Hello! Good morning again, people! I'm here again, taking video of my pagpasok. Charot! Dito ulit ako. At papasok na naman tayo. Time check ulit. five thirty-one. <laughs> Ayun, so papasok ulit tayo. Yun, oh, may na... Ay, hindi kita yun. May naglalakad. Oh, same scenario pa din. Walang pag-iiba. Still the same scenario. So, wait lang, pupost ko ulit to, ha? Oh, still the same. Wala naman pagbabago. Bukas, ano, regular pasok ko. Ngayon lang. Kasi Monday, Wednesday, at Friday ang aking hayade. So, yun lang. Nakwento ko lang ulit. So, sakay na ulit tayo. Doon ang ticketing booth. Kaso may card na ako. So, I don't need to buy ticket. Charot. So, yan ulit. Pasok ulit tayo. So, yan pa yung time ng ano ko, sasakyan ko. Next. Ayan. five forty-two yan. Yan ang train ko. Karaki. Karaki. At update sa aking paa. Dito masakit. Pag umaakyat ako ng hagdanan, pagpataas pababa, ang sakit niyan, namamaga po. Ayun. Nas kwento ko lang. So, yun lang. Yan na naman yung papuntang Tokyo. It's coming. Always. Ayan. Yan ang papuntang Tokyo Express. Still, yun at yun lang din ang aking vlog. Pag hayade time ako, ganon. Hayade days. Early morning work. Ayan, Express. Joints Express. Ayan. Ulitin lang. Tas wait, waiting tayo sa aking sasakyan. Chottomate. Karamihan sa mga nagpumapasok is nasa oldies na, oh. Na nga, mga sixties. Meron nga yung nakapula kanina doon na ano, ayaw ko lang videohin. Matanda na, nasa seventy na. Papasok pa din ng work. Ganun, kwento ko lang. Wait lang. Hmm.
Hmm. Ang mga pasahero kasi papuntang ano to, Karakida.
相模原線はお乗り換えです。Next stop is Odakyu Takayama, O T five. Please transfer for Keio Sagamihara Line.
Hmm. Kung ako na lang tao dito sa aking truck. Sa kabilang truck, mga tatlo siguro.
For Keio Sagamihara Line and Tama Monorail Line.
So, dito na tayo. Mag-transfer ulit ng another line. So, ayan. Hi, Ichiro. Yan si Ichiro. Aray ko. Hindi ako mata- makatakbo ng ano, hagdanan pababa. Kasi masakit talaga yung likod ng paa ko. Yung sa taas ng sakong, mga, mga ganon. Basta. Dito na ulit ako. Lilipat ng train sa final destination. So, ayan. Mag-elevator na tayo at tumatanda na. Hindi na ako, ah, may escalator naman kaso ayaw ko ng escalator. Dito na lang tayo. Choinks! Pababa pa lang yung ating. Aray ko, masakit talaga siya dito. Oh, yan, yan. Masakit yan. Left and right. Siguro na muscle pain to nung nag-ano ako.
下り橋本方面ホーム階へ参ります。
Ayan.
Ah, sakit. Dito siya, oh, masakit. Left and right. Parang maga. Na muscle pain ata. Nung nag-camping ako, yung napuno yung cargo, yung basket.
下り橋 本方面ホーム階でございます。こちら側のドアが開きます。
Ah, sakit. Tumatanda na tayo. Ganun. Ayan. Oh, daming papuntang Tokyo na, oh. Ayan, mga papuntang Tokyo na yan. Ayan. Diba? Haba yan. Yan. Mula doon sa yun. Ito lang kagandahan dito sa Japan. Hindi ka matatraffic. Kasi maraming option. Bus, taxi, train. Ayan. Minsan may subway din. Pero dito sa aking lugar, walang subway. Ayan. Walang tao siya, diba? Kasi doon kanina wala yung ano. Hindi out of service kanina. Dito lang nagka-service. Ayan. Ayan, sakay na sila. Bye-bye na. Punta na sila doon sa Tokyo. Saka ako naman ay waiting. five fifty-nine pa yung aking masasakyan, di ba? Mag alas sais na dito. Saka lumiliwanag na rin ang mundo. So, pakita ko lang yung sarili ko, ha? Wait lang. Myself. Myself. O, malalaglag na naman tong cellphone ko. Nakamasa ko kasi dito tayo sa train. Ganon. Sasakay tayo ng train. Tatanggalin ko din yan mamaya. At saka nakamapura ako. Naka-muffler. Ah, ganun lang. Ganyan lang ang life natin dito sa Japan. Bawal magkasakit. Kung may sakit ka, bawas sweldo. Charot. So, yun lang. Kwento ko lang ulit. Yung kasing sasakyan ko is papuntang ano na yun, liblib, charot. Papuntang probensya, probensya, probinsya. Kaya konti ang tao kasi end, end station siya eh. So, hindi pa masyadong develop doon. Si-, ginagawa pa lang yung Shinkansen terminal doon. So, ayan, napaparating na yung ating train. Yikes! Pero hindi ata yan yung masasakyan natin. Out of service din ata ito. After nyan, sunod na siguro yung sasakyan ko. Sasakyan namin.
Ah, ito, ito. Local. Ayan. In service. Out of service. Local. Ayun. In service pala siya. Walang masyadong pasahero. Diba? Sabi ko sa inyo. Nakakwento ko lang naman. Ayan na. Sakay na tayo. Aray ko. Ayan. We're going. Yan, maliwanag na dyan, oh. Diba? Six, alas sais din naman na. Kaya medyo lumiliwanag na dito. Unlike kanina, five thirty. Kasi gumigising ako four thirty. Kasi maliligo pa ako, magpapadry pa ako ng buhok. Kaya pag alis ko ng bahay, five twenty. Kasi mga five to seven minutes pa yung ano ko. Kasama na yung pag-park ko ng bike. So yun lang, nakwento ko lang naman. Vlogger tayo eh, charot. Sorry. Video ko na lang ulit pagdating ko doon. Bye-bye!
ジェイアール線はお乗り換えです。
Yeah.
出口は右側です。
Rising na yung sun. Pinky-pinky na doon sa silangan.
Fujimoto, K O forty-five. The last station of this line. Please change trains here for the J R line. The doors on the right side will
Crowded na din dito even though it's uh, province. Wow, my English. Marami na rin siyang ano, commercial building dito. Pero dulo to siya ni yung ano eh. Ewan ko kung Tokyo ba to o Kawasaki pa din. Ang gulo kasi ng probinsyang to. Dikit-dikit. Gitna, Kanagawa. Tabi, Tokyo.
まもなく滝 の沢、滝の沢、終点です。
Git, another tabi, Kanagawa, ganun. Ayun, basurahan siya oh.
ジェイアール 線はお乗り換えです。
So, yun lang.
出口 は右側です。
Kwento ko lang.
京王 をご利用くだ さいまして、ありがとうございました。
Papakita ko dyan yung ginagawa nilang Shinkansen. Under construction pa.
乗車ありがとうございました。
Ayan. Yan yung isang J R line train.
電車は
Galing Machida.
にお願いいたします。
Sa Yokohama ata yan. Ayan, dyan tayo pupunta mamaya.
足元良ければ足元をお願いします。ご利用電車をはお忘れ到着しましたら一旦ホームにお降りいただき、どうぞ自分車 内 にお忘れ物のようお気をつけお願いいたします。
Dadaan. Yan yung Shinkansen. Gumagawa sila ng tunnel. Under construction.
お降りの際にお忘れ物ございませんよ うに腕守りにお確かめく ださい。
So, yun lang. Wait lang ulit.
京 王ご利用くださいましてありがとうございました。
Mag-outro na ako mamaya.
橋本終点でございます。
So, dyan na tayo. Ayan. Ang dami ng tao. So, ayan, nag-elevator na tayo kasi masakit yung paa ko maghagdanan. Yung likod talaga ng paa ko. So, yun lang. Nasabi ko lang. Bye! So, yun na nga. Hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa inyong pagsubaybay sa aking Hayade journey. Charot. So, next week, another Hayade vlog ulit. So, yun lang. At update sa aking, update yung sa uh, aking laging kasama na si Ate Gemma. Wala po siya ngayon, day off. Kaya wala akong kasama. So, yun lang. Ate Gemma, kung nanonood ka, take your day off. Enjoy! Jana! Maraming salamat sa inyong lahat. Please like, share, and subscribe. R G N, Rori G. Fujimoto, nag-uulat by a satellite. Bye-bye!